Magandang araw po sa inyo at welcome back dito sa ating panibagong video. Ang ating pong pag-uusapan para sa vlog na ito ay itong pabotohan ng Miss Cosmo kasi meron silang bagong announcement mga kapolitika. At ngayon ay patuloy na nangunguna itong ating candidate dito sa kailang papageant na kung saan ay nasa 600,000 na yung naging boto ni Chelsea Fernandez. So medyo malaki-laki na ang kinita ng Miss Cosmo dito sa ating kandidata at ito yung ating pag-usapan dahil meron silang bagong pakulo. Kung makakaabot daw ng 1 million votes ang isang delegates dito sa Miss Cosmo ay meron silang papremyo. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue. At rest day nga po ngayon ng mga candidate dito sa Miss Cosmo 2025 na ginaganap pa rin sa bansang Vietnam dahil bukas ang kanilang schedule dito sa day 8 ng kanilang kompetisyon. So December 5, 11:30 a.m., World Tea Connect with Ambassadors, Dalat Palace. 8 p.m., Opening Ceremony of World TAA Festival 2025, Lam Vien Square. At 9:20 p.m. naman po ay Tea Cosmo Carnival by Nam Abank, Lam Vien Square. So yun po ang magiging kaganapan bukas. So medyo marami-rami po ang mga activities ng mga delegates dito sa Miss Cosmo 2025 bukas sa kailang 8th day na dito sa kailang kompetisyon. So ano-ano ba yung mga papremyo nila or yung mga reward nila mga kapolitika dito sa kanilang pabotohan or kung sino yung unang makaka-reach ng 1 million votes dito sa Cosmo. Exclusive media package for the first queen to reach 1 million voting points in Cosmo People's Choice. Vote for your Cosmo People's Choice now at the website. The Cosmo People's Choice race is more intense than ever, and the first contestant to hit 1 million voting points will unlock an exclusive media package designed to amplify her visibility and connect her closer to a global audience. The first Filipino vote queen will receive an honorary feature post on Miss Cosmo's official fan page, a dedicated feature on Miss Cosmo official story, a 48-hour digital pop-up banner on Miss Cosmo website, a 48-hour digital pop-up banner on Eventista's official voting portal. The contestant who earns the title Miss Cosmo People's Choice will be granted direct entry into the top 10 finalists at the Miss Cosmo 2025 Grand Finale and Beauty Music Festival. The voting platform will be open until Miss Cosmo 2025 Grand Finale and Beauty Music Festival on 20th of December 2025. So yun daw mga kapolitika ang mga perks at mga rewards na matatanggap ni Chelsea Fernandez kung siya ang unang makakaabot ng 1 million votes. So yung second, I believe, is nasa 500K lang yung kanyang boto. So medyo malaki-laki yung lamang ni Chelsea Fernandez or malaki yung kinakailangang habulin nung second dito sa kailang pabotohan. So bakit ba natin ito pinag-uusapan? Kasi I believe ngayon ay talagang pinagkakitaan nila itong si Chelsea Fernandez. At ang perks lang naman ay i-display lang naman doon sa kailang website yung mukha ng kandidata or doon sa kailang story. So hindi ko nakikitaan mga kapolitika ng relevance. Sana kung magpabotohan sila ay okay na yung isasama sa top 10. Pero yung ganoong pakulo na i-display yung mukha, parang ano naman, parang over naman yung ganoong paandar ng Miss Cosmo. So ngayon ay masasabi ko na malaki siguro ang kinikita ng organization dito sa mga pabotohan ni Chelsea Fernandez. And tama yung sinabi mga kapolitika ng ating netizen doon sa ating naunang video dahil siguro ay nasaktan itong si Ketut kasi siya nga ay isa sa mga hurado. Umupo siya na bilang selection committee dito sa mga daily activities ng mga candidate. Siguro nasaktan itong si Ketut nung pumunta siya dito sa Pilipinas ng 3 a.m. So madaling araw siya pumunta at siguro ang sabi ng mga netizen ay wala daw sumundo dito kay Ketut. Eh kasi nga madaling araw na siya ng alas 3 dumating dito sa Pilipinas habang tulog ang karamihan. Sana is nag-designate na lang siya ng mga tao na kung saan ay sasalubong doon sa airport para hindi naman ganoon ka medyo kawawa itong kinoronahan ng Miss Cosmo 2024. Alam naman natin na yung disappointment, yung nararamdaman ngayon ng mga Pilipino sa ginawa ng Miss Cosmo kay Ahtisa, sana ay intindihin na lang din nila yung nararamdaman ngayon ng mga Pilipino. So yun ang aking magreaksyon mga kapolitika dito sa pabotohan ng Miss Cosmo na di umano ay meron silang reward doon sa unang makakapasok dito sa 1 million voting nila. So i-display daw yung mukha doon sa kanilang website or ilalagay sa kanilang story. Do you believe mga kapolitika na worth it yon para dito, the fact na napakalaki na ng kinita nila dito sa pabotohan kay Chelsea Fernandez at wala tayong garantiya na siya ay mananalo or at least man lang ay mapabilang siya sa tinatawag na top 5? Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue.